Magdalawang upload ako ngayong Friday. Gusto ko sabihin sa inyo na madedelay yung video. Ito yung unang i-release ko. Kaya sinabi ko kasi kagaling ko lang ng church, nakalimutan ko mag-edit kanina habang ako ay <laughs> nakalimutan ko talaga mag-edit kanina. <laughs> Kaya ito yung pinakauna kong iya, ano, galing ko lang sa church. May gawain kami about seven last words. And yeah, basta yun. <laughs> Ah, uh, <laughs> kaya magawain kami and whew, ito yung pinakauna ko i-release na video. So, dala-upload ako ngayon. Kasi papaalala ko sa inyo, papaalala ko lang sa inyo na ngayon, Friday re-release ko siya. Maybe after na to. Depende sa T N T. <laughs> Depende sa video. Kung gaano katagal, kung gaano kalaki yung M B. Depende rin sa kung gaano katagal mag-edit, gaano katagal yung upload kasi um, sa M B, una, gaano katagal mag-upload sa uh, ulit. Una, gaano katagal ako mag-edit, gaano katagal mag-upload dahil sa internet. <clears throat> Sorry, wala, medyo wala akong boses kasi um, when it comes to praise and worship, I don't care kung gaano kalakas ang boses ko. Kasi gano'n ako sa church, nakasanayan ko na yung mag-praise and worship. Pero sa bahay, di na ako gan, gaano. Nakuha na ako. Pwede ako ano ng tubig kapag nag-fasting, di ba? Siyempre si Jesus kailangan ng tubig. Imposible mabuhay siya nang walang tubig, di ba? Yung mga flavored water lang yung bawal. And then sa fasting, sabihin ko sa inyo na hindi lang pagkain yung pwede niyo pag-fasting. Halimbawa, na uh, kung gusto niyo mag-focus sa Lord, and isa, isa sa distraction ngayon, di ba? Hindi lang pagkain yung distraction na, Lord, um, hindi, hindi na naman pagkain yung distraction sa atin sa panahon natin ngayon eh. Technology din. So, pwede niyo ipag-fasting yung technology, um, i-ano nyo yung technology, um, hindi mo na kayo gamit ng kahit na anong technology sa fasting nyo. So, hindi lang pagkain. So, ulitin ko, depende yon kay T N T, kasi syempre may samahin ng internet. Depende kay T N T, depende sa gaano katagal mag-edit at gaano katagal. Ito, hindi ko na ito i-edit. Basta, basta yun. <laughs>